Bumisita nga kami kay baby at after nga noon ay nagutom kami at dumayo kami dito sa isang kainan dito sa Bulakan, Bulakan. Iba't ibang klase nga ng putahe ang makikita mo dito, kaya kung gusto mong kumain
Ng iba't ibang putahe sa isang araw ay
halina't dumayo sa murang halaga na two hundred ninety-nine pesos ay masusulit mo nga ang iba't ibang klase ng putahe.
Sulit na sulit nga dahil mabubusog at mabubusog ka sa sarap ng pagkain ihahanda nila sa inyo. At isa nga sa pinunta namin dito ay ang unli lechon nila every Sunday. Kaya lang nung pumunta kami ay suddenly wala na silang unli lechon at upon ordering ay i-explain nila sa'yo at sasabihin na naubusan nga ng lechon dahil nga sa dami ng kumain nung maaga pa lamang. Pero thankful naman din kami dahil at least kahit papaano ay nabigyan kami kahit kaunting slice ng lechon. Hindi nga lang siya unli. Dito nga pala yan sa Hiraya Resto and Cafe, dito lang malapit sa D T M I sa Bulakan, Bulakan Bayan. At nakakuha na nga tayo ng ating pagkain, so konting rice lang and more on ulam tayo for today's video. Kasama ko nga pala ngayon si Mama, ang aking hipag, at syempre yung aking asawa. So Sunday ngayon kaya family day, sobrang dami ng kumakain dito. Ito nga pala yung hinatid sa aming table na lechon and barbecue. So thankful na din at least kahit papaano ay nakatikim din naman.
Oh, ano pang hinihintay? Tara, chibuga na!
Ito nga pala yung menu nila. So, sobrang dami mong pagpipilian dito.
Bahala ka na ngang malito kung ano yung pipiliin mo dyan.
After ilang minuto nga ay naubos na nga namin yung aming kinakain. So, it's time para naman sa ating dessert. Ay, naubos na rin pala namin yung dessert. Hindi na nga lang kami nakapag-video dyan dahil dumadami na nga rin yung tao. Kaya naisipan na nga rin namin na umuwi dahil baka abutan na rin tayo ng malakas na ulan dahil sobrang dilim na nga ng kalangitan. O diba? Sobrang dilim na nga. So, nagmadali na nga rin kami talagang umuwi niyan dahil magbabiyahe pa nga kami pabalik sa Montalban. Sana naman po ay hindi ulanin sa daan. Sobrang lakas na nga talaga ng hangin at ng agos ng ilog dito sa Taliptip Bridge. So mag-iingat po mga taga-Taliptip. Yun lamang po. Salamat sa panonood. Kamsahamnida, waka waka A A. Bye-bye.